Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, maputik. Magagawa tayo ng ano dito ni ano. Ay, yung ano pa natin. Yung sakate. Ano kaya? Wala na. Sabagay, makapanakate ngayon kahit makailang ano lang. Makailang ano lang tayo. Makailang ano lang tawag dito. Ilang bigkis. Yung mga kalabaw. Ah, pumuputik, pumuputik. Ayan, kahapon nga. <laughs> Nakapag ano na rin tayo. Nakapag grass cutter tayo. At putik ni Magda. Magda. Magdalena. Gutom. Ewan ko kailan na ito. Kung sa mal, bu bukas yata o sa makalawa, pipitas ng kalamansi. Pipitas sila. Pipitas yung mga kalamansi natin. Ayan, dito sa gawi dito, medyo madalang yung lumitaw na huling bulaklak. May mga bunga kasi. Ano. Uh, uh, uh. Ayan, pagkatapos natin nag ano mga boss, tapos natin nanakate. Ano, ah, pagpapatuloy natin yung pag-grass cutter. Ay! Pag-grass cutter. Ayan, ano na yung mga halaman natin sa pagkakaulan. Baga sa ano, ah, uh, gusto na yung ano nila. Baga sa tamang-tama na yung ano nila, yung tubig nila. Gawa nung kahapon nga ano, umulan. Sa ano pala mga boss, uh, gawing sa kandating. May, yung ulan kahapon na malakas, may kasama palang buhawi. Yung sa mga kandating, yung ibang mga bahay, yung tinama, eh, dinaanan nung buhawi, nakatanggal yung bubong. Buti hindi dito sa atin tumama.
Yung ano, yung usbong ng ano, talbusin natin. Bagay, yung talbusin lang mo yan. Pampatawid ano lang din yan. Ayan, mga pitasin na. Lalaki na. Pero may mga maliliit pa rin na ano, matitira yan. Hindi na ma, ano ba yan mga boss. Hindi makukuha ng isang pitasan. May matitira at matitira dyan. Mga boss, ah, mamaya na lang tayo manakate. Ah, may pupunta na daw ngayong umaga si Boss Andy. O mamayang hapon na lang kapag di umulan. O pagpapatuloy na lang natin yung ano, paggagas cutter. Or mag-aantay na sa mga talbusin natin. Spray natin ng ano, pandahon. Ah. Ano na natin mamaya. Mamaya na tayo manakate. Ay go. Yan, mga boss. Mag-spray muna tayo hanggat maaga. Mag-spray tayo ng ano, talbusin. Mamaya tayo mag-grass cutter. Kakasya naman siguro yung ano natin, yung gasolina. Ano na muna tayo. Ah, uh, i-spray hanggat medyo maaga nga. Ayun mga boss. I-spray muna tayo. Hey! Ano na mga boss yung ano na to? Yung sa taas. Lumuluwag. Ito. May ground siya. Ito. Lumuluwag dito. Busin na lang natin to. Yan mga boss, igpitan natin baka sakaling matanggal yung tulo. Baka mapu mapu mapungol naman pag ano.
Alin natin. Isalin natin. Ala, yung timba pa mo dito. Sasalin sana natin tubig para magawa natin. Hindi naman natin maano to eh. Maano, mabigat. Tatanggalin pa natin dito sa taas to. Para makikita natin yung ano. Yun o, sa na ano pala. Naipit yung pinakagoma niya. Nagpalabas. Yan, nakabaklas na yung ano natin. Yung pump. Lumalabas pala yung pinakagoma niya. Kaya, ayan. Ibabaligtad lang natin yung pagkalagay. Ganun na natin ilagay ngayon. Yan, yan. Ay. Ano ba? Pag ganyan. Ay, paano ba? Pag ganun. Bumaligtad. Kaya pala lumalabas yung pinaka ano niya. Pinakagoma. Wala pa naman tayong ano nito. Reserba. Nakagamit na dun sa isa. Ano lang natin. Gawin natin ng paraan. Bago pa naman yung pinakagoma niya. Yun lang talaga lumabas. Kaya sumisirit yung ano, yung gamot. Ay singaw siya. Hmm. Pwede na naman siya. Sumisirit, sumisirit. Sira na yata talaga. Ito magagawa pa rin natin ito. Gagawa natin ng paraan. Hindi mo kumakain ng bigat ng ano ko to kanin. Hindi natin makakana. Yun, mga boss, okay na siya. Hindi na tumulo. Repair, repair lang. Kaya pa ng paunti-unti. Pag ganyan. O, tingnan mo, natanggal na itulog niya. Kala niya siguro, hindi natin magagawa. Kailangan talaga pag mga ganyang ano lang, mga maliliit na sira lang, kaya nating ano eh, kaya nating i-repair.
Kung ano, dadalhin pa natin sa repair shop. Pakabyaw kung hindi natin kayang ano yan. Hindi natin kayang gawin. Kaya iba rin yung may alam. Kahit pa paano, kahit pa sa mga maliliit na ano lang. Maliliit na gawa-gawa. Halika! Mabasa, ipunin muna natin yung ano na ito dito, tulos. Para mamaya mag-grass cutter tayo, dire-diretso na tayo. Linilihisan pa kasi natin to. Kaya pa ganyan-ganyan yung ano natin. Nandito yung mga tulos. Yun. Tinatali natin para maagaang itabi. Saka buhatin. Pag nakatali, magaan buhatin. Yan, basta uwi muna tayo. Uwi, uwi muna. Tapos na rin tayo nag, ano, nag-spray. Nakailang ano rin tayo, bigis tayo doon sa tinatabi natin. Kung ano, itatabi muna natin yun para makapag-grass cutter maya maya. Yeah. Mga boss, malulam na naman. Parang gustong umulan na naman ah. Pakainin muna natin mga kalabaw. Tapusin na natin yung ginagrass cutter natin. Uh-huh. Baka, baka bukas na lang tayo manakatin ito. Bukas ng umaga. Yan, mga boss, start na tayo mag ano. Mag grass cutter hanggat di umuulan.
<clears throat> Yan mga boss, nagluloko yung ano natin. Makina. Ayan na. Wala. Nagluloko siya. Ay, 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 ay. Nagluloko mga boss yung ano, makina. Anin muna natin. Gawin muna natin. Uulan na pa naman yata. Ayaw bumira. Ba't pag nakaganyan, maano siya? Yan mga boss, ano na natin. Ano lang, uh, in-adjust lang natin yung pinaka ano niya, timing. Yung sa gas. O di natin alam kung nag kung uh, baka malamang nagkukulang sa gas kanina. Pero ngayon okay na siya. Naubos na natin yung laman. Hindi pa natin inano kanina. Ayun. Tapos na sa gawin na yun. Doon na lang tayo sa dulo na yun. Doon sa ta, ano na yun. Doon sa may ano ng isang puno na yun. Buti naayos natin yung ano, yung makina. Adjust adjust lang ng paunti-unti. Init. Buti di tumuloy yung ulan. Kanina umaambon na. <laughs> Di tumuloy yung ulan ngayon.
Try natin ano, kung kaya nung traktor makapasok dito. Uh, ang tractor natin, ay pa truck, ano natin, parorotong nung maliit. Pero malamang hindi makapasok eh. Medyo ano yung kalamansi eh. Tatama sa kalamansi. Malamang hindi papasok eh. Pero tatry natin. Tingnan natin kung makakapasok yung anong traktora. Pag nakapasok yung traktora, paano lang natin to? Paroroto natin. Tapos sabay ano, sabay tudling. Yan, basta tapusin na natin ano, grass cutter yung ginagrass cutter natin dito sa pinagtamnan ng ano, sili. O, bahala na nito kung ano, kung anong magandang itanim. Pero doon sa pinagtalbusan natin doon, doon sa di gumanda, sili pa rin yung ano, yung itatanim natin. Dito sabi ni tatay, pahingayin muna daw natin sa ano, uh, wag dalawang magkasunod na sili. Saka doon sa gilid na yun. Doon, doon sa may ano na yun, doon sa gilid. Doon mga boss, doon sa dati natin pinagtalbusan din na hindi rin gumanda. Siling panigang ang lalagay natin doon, mga ano siguro yun, kulang dalawa. Tapos dito, apat. <clears throat> O dito sa maluwang na to, bahala na kung anong magandang maitanim. Ano muna tayo sa mga veterans kung anong magandang itanim. Ano pa rin tayo. Kukuha tayo suggestion. Tapusin muna natin yung ano, si grass cutter. Yan mga boss, uh, ginawa na natin. Kin kinalas natin yung karburador. Yung ano pala, nagkukulangan ng gasolina. Uh, barado. O yan, okay na siya ngayon. Yan, naabot din tayo ng hapon. Yan, tapusin na muna natin. Para di tayo masyadong gabihin.
Yan, mga boss, natapos din natin. Tapos din natin na grass cutter yung ano. Bali, ano lang yan, dalawang araw. Pero kung tuloy-tuloy yung pag grass cutter natin, hindi tayo pa hinto-hinto, hindi mo naabot ng isang araw yan. Bali, dalawang half day yung pagka ano natin dito. Ayan, linis na. Kung di uulan ng mga isa, dalawang araw, iipunin natin yung damo, yung masyado makapal. Tapos uh, isasama natin susunugin dyan. <clears throat> Ayun, linis na. Ito yung nasul uh, na ano natin ng isang araw. Kahapon, kahapon pala. <clears throat> Grass cutter na natin. Kaputi nung ano, kaputi nung bulaklak. Oh. Kaputi ng mga bulaklak ng kalamansi natin. Yan. Ewan ko kung matutuloy bukas na ano. Matutuloy yung mga pipitas bukas. Ayan o. Ayan, makapal-kapal yung bulaklak niya. Oh, di ba? Yan. Ano, pagpapauwi na rin tayo. <clears throat> Yan, mga boss. Napain muna natin mga kalabaw. Yan. Hapon na naman. Oh, siguro mga boss, ha, dito ko na muna tapusin ang ating munting video. Ah, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yan. Ingat po ako palagi and God bless. Yan. Kita-kita na lang po tayo. Next upload. Pahinga na.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.